88 kabag sa dugo ang natigom sumala sa grupong Federation of Women's Livelihood in Manolo for Teach kininang ikaupat nga higayon nga nahimong partner ang Northern Mindanao Medical Center sa Cagayan de Oro City sa bloodletting program sa Kababainhan sa Lungsod usa sa mga blood donor si Gregoria Bungulto nga taga barangay Lingiun naaghat siya nga magpakuha og dugo dihang adunay nang inahanglan og type A plus nga dugo aron iabuno nga tukma sab sa iyang type sa dugo tulo ka tuig na nga na og dugo si Bungulto paagi sa niya kini sa iyang pagsa sa Women's Month. Kinina ay kaupat kahigayon na nagpartner ang federation sa Northern Mindanao Medical Center tungod libre ng ang makakuha dugo sa blood bank ang mga nanginhanglan. Matod ni Nena Valisera ang chairperson sa Women's Livelihood adunay dunay madawat ng lima kakilong bugas ang nakadunar og dugo o gipakaon ng garuskaldo. Matod sa rural health na importante kaayo ang blood donation tungod sa daghang nanginhanglan dili lang alang sa mga naoperahan o nanganak apan lakip na niini, ang dunay cancer hilabi na ang leukemia. Eugene Hinotan, Newsline Line, Flow Beans. Stay safe.